Nasa sa hirap, ayun, oh. Mag uh, nilaga tayo ng ano, na puso, tanlad, bis bawang, walang sahog yan mga kasanta hirap. Sigurado, makakain nyo to pag kayo maluto. Walang sahog yan. Asiman lang ito, purong-purong asim ito na puso. Oh, puso yan, oh. Nasa sa hirap, oh. Kaya natin napapaasim lang yan, oh. Oh, papaasim. Asin. Hindi ako, hindi ako nagbibitsin. Tulad sinasabi ko sa inyo, hindi ako nagbibitsin. Ha? Hindi ako nagbibitsin, mga sa hirap. Oh. Walang sahog yan. Titik nyo. Walang sahog yan, oh. Walang sahog yan. Nasiman lang yan na ano. Puso. Walang pakialamanan. Eh, cooker kayo. Iba-ibang klaseng cooker tayo eh. Oh, tumo, di ba? Hindi peke yan. Kinakain ko talaga yan. Walang basa ka ng trip. Talagang kanya-kanya luto tayo. Hawak niyo ba yung kusina ko? Hindi niyo hawak ang kusina ko. Oh, di ba? Ah, manood lang kayo sa aking recipe. Ayan oh, luto na to oh. Sinigang oh. Inasima, sinigang. Wow, quality oh. Oh, yun oh. Hmm. Okay na, luto na. At sarap kaya tayo, ayan oh. Ulam ko oh. At saka mais na pula yan, mais na pula. Mais na bigas. Kanin. Ayan oh. Ayan oh, sarap oh. Hmm, quality. Sarap ng ulam ko. Sa sarap oh. Mais na dilaw ang aking bigas oh. Kanin. Mais na dilaw lang to. Ang sabi niyo kinakain, kain ko lang. Oh. Ano? Walang tawag dyan oh. Hmm. No? Hmm. Kain. Walang sahog yan, walang sahog.
Ay, upa, pangalawa ka na.
Yan, good morning ano sa mga basa natin dyan. Ah, kunting unawa lang po sa bagay kung wala naman kayong unawa sa kapwa.
Pinapakita ko sa video na ito ay kung ano yung buhay namin. Hindi, sabi nga ng isang basher ay ba't pinapakita ko pa yung aking uh, pagkain. Uh, uh, dahil daw nababas ako. Alam niyo sa mga basher dyan, ano, kahit ano, kahit ano naman i-content natin, kahit magandang buhay natin, sasabihin naman ng mga basher natin ay napakayabang, pugit na mayaman, pugit masarap ang ulam. Ngayon na ipinapakita ng isang uh, salat sa hirap, ay binabas pa rin ninyo. Ano ba talaga? Di ba? Ano ba talaga ang dapat gawin ng isang uh, uh, kapwa natin, ano? Wala na bang natitira dyan sa puso nyo? Na relate, dapat relate kayo kung ano yung hirap ng isang tao. Sa bagay, hindi man ninyo danas eh, no? Hindi nyo danas yung buhay. At hindi naman ninyo din hawak yung buhay ng bawat isa sa atin, kung ano yung pamumuhay natin, kung ano yung buhay natin sa isa't isa. Kaya wala man akong magagawa, ano? Kumambas kayo ng mambas. Hindi ko rin alam yung mga buhay nyo, kung ano yung mga buhay nyo, kung ano yung mga uh, pamumuhay nyo. At hindi nyo rin alam yung pamumuhay ko. Kasi yun na yung nakikita nyo lagi eh. Yung video kong pagkain. Dapat relate kayo. Ang makaka-relate nito yung kapwa na nasa lahat sa hirap, yung mahirap. Oo, oo nga, nakakain kami, pero kasalanan ko ba yung mga walang matirangan dyan? Walang makain? Eh, ako nga ganito, kahit P W D ako, nagsisikap ako. Nagbablog ako. Kahit wala pa akong kita. Sa, dito sa Facebook at saka sa YouTube. Kasi nakikipagsapalaran ako para sa mga anak ko lang yan. Kasi ako'y nangarap na balang araw sasahod ako para makatulong ako sa mga anak ko kahit ako isang P W D. Sa mga kaunawa nito, salamat. Sa mga hindi, wala akong magagawa. Kasi yan na talaga yung mga utak nyo eh. Nasa puso nyo yan eh. Diba? Yan. Sana po uh, maano niyo ako, ma-follow niyo ako uh, sa aking YouTube channel. Subscribe niyo po ako at saka i-follow niyo po ako sa Facebook ko po na Rudy Bollosa Candelaria po, ano. Sa mga nais po dyan na makatulong po sa aking pamilya. Hindi po ako nagmamakaawa po sa mga basa dyan na sabi, hindi po ako nagmamakaawa. Ipinapakita ko lang po yung tunay kong buhay, kung ano po yung salat sa hirap na nagsusumikap pa rin po para sa mga anak. Ano po, salamat po sa inyo, hindi po ako galit. Peace po tayo mga basher.